Ayun, so ayun mga kabigote, may hawak akong dalawang inakay ngayon din eh. Ito ay anak ni Yellow at saka nung aking uh, toy and frill stencil. Para dun, pa, dun sa mga bago din sa aking channel, ano mamaya-maya papakita ko si Yellow para dun sa iba, no? Papakita ko saglit. Ngayon, yung una nilang painakay mga kabigote, may kli lamang yung taka, eh tuka, taka, tuka mga kabigote. Ngayon na rin, mahaba na yung itong isa, yan, itong unang napisa. Ito, mahaba ang tuka mga kabigote. Ang ganda ng tuka niya. Ayan oh. Ang haba. So dilute mga kabigote, kita nyo sa mata, namumula-mula nung bata pa siya oh. So siya ay isang dilute. Oh, ito mga kabigote ay yellow sigurado, ano, dilaw. Oh, kasi nga yung magulang niya ay yellow. Tapos yung kanyang kapatid mga kabigote aray. Ah, sa malamang ay yellow rin. Mahaba-haba na rin ang tuka mga kabigote oh. Yan, dilute yung dalawa mga kabigote. Oh. Oh, kitang-kita sa kanilang uh, balahibo o sa katawan nila, sa kulay. Oh, ang ganda nito mga kabigote oh. Yan. Papakita ko yung mga magulang mga kabigote para yung mga bago magkaroon ng idea at saka yung mga nakalimot kung sino si Yellow at saka yung kanyang kapares. Oh, ang gaganda ng inakay mga kabigote, ang haba ng tuka. Yan. Meron tayong bagong materyales mga kabigote sa mga susunod na breeding. Ay oh, grabe oh. Kaya mga kabigote, pakita ko muna sa inyo yung nanay. Yan, isang fourth generation. O, makikita ninyo, hindi pa ganun kaklaro yung tuka. Head structure, hindi pa rin. Pero yung inakay mga kabigote, magaganda na. Ang maganda lang dito mga kabigote, yung kanyang mata. Ayan o, nakuha na doon sa racing pigeon. Ngayon, ay di yung head structure, yung beak, hindi masyado pa. Pero sa kulay mga kabigote, dilute toy stencil. Ayan, palabas natin yung mga kabigote sa ating loob. Fourth generation. So, siya ay toy stencil lang mga kabigote. So, wala siyang marking sa shield, ah, sa wing flight, sa shield lang. Ay, mga, mga kabigote, oh, meron pa siyang balahibo sa binti. May balahibo pa sa binti, pero ang ganda ng kulay niyan mga kabigote, oh. Dilute na toy stencil. Ngayon mga kabigote, ito naman si Yellow, yung kanyang kapares. Yan, are mga kabigote, are pinakita ko na last vlog, papakita ko ulit sa inyo, gawa na napisa na yung inakay, ay, inakay yung itlog eh. Kaya may inakay na ngayon. Are si Yellow mga kabigote, isang uh, yellow toy stencil. So ang pangalan niya mga kabigote si Yellow. Ayan oh. Toy stencil. So malaking ibon mga kabigote, gawa ng yung mga toy stencil mga kabigote. Kapag hindi pa naibabalik sa mga racing pigeon ulit, malalaki talaga mga ibon. Ang malalaking ulo. Pero ito yung nag-iisang yellow dito sa aking loob. So meron na siyang pa, painakay na dalawa ngayon, kaya madadagdagan na yung mga dilaw natin dito. Ayan o.
Ah, pag ibinuka natin ang kanyang uh, wing shield, wing flight, ayan siya mga kabigote. Yun oh. Ang gandang ibon nito mga kabigote oh. Yan. Ngayon, meron pa rin dito mga kabigote panibagong update doon sa mga naglakihan na nating mga inakay. At saka doon sa uh, ice natin. Yung ice natin ay pumisa na. So dalawa yung naging inakay. Uh, so, papakita ko sa inyo kapag malaki-laki na. Ngayon, ang aking uh, ipapakita sa inyo muna ay yung ating mga inakay na na medyo nagmamatured na ang uh, balahibo, ang kulay mga kabigote. Yan, isunod natin mga kabigote sa update. <clears throat> Aring ating ice. Ayan, kita natin yung kanyang tail bar. So hindi pa nagmamolt kaya hindi pa ganun ka-dark. O ito mga kabigote, isang bar na ice project. Yung kanyang tuka mga kabigote, unlike naman sa Damascene na talagang napa, napakaliit ng ulo at saka napakaikli ng tuka, siya naman ay nakakuha na sa isang racing pigeon. Ano, second generation ito mga kabigote, malaki ng ibon. Hindi katulad ng mga Damascene mga kabigote, maliliit na ibon ng mga Damascene eh. O ito, nakuha natin yung body structure ng isang racing pigeon kasi yung size niya pang racing pigeon. Ang ide-develop na lang natin sa kanya mga kabigote sa mga susunod na panahon, sa kanilang mga inakay, edi yung kanilang big structure, ano? Yung mata nila mga kabigote, yan. Medyo nagiging okay na, unlike sa Damascene na talagang uh, sobrang liit at dark na dark. Ito mga kabigote ay nagkakaroon na ng kulay. Ayan o. Oh. Blue. Ice. Ito may kanesmate pa ito mga kabigote. Kukunin ko rin yung kanesmate. Yan. Ice project natin. Ang ganda na ng size mga kabigote. Yan, malaki na. Ayan. So ito ang kanyang kanesmate mga kabigote sa ring bar. Ayan. Ang ganda na rin ng size mga kabigote. Laki na rin. Ayan. Mga ice project natin yan. Ito, mas maganda na ito ka mga kabigote. Medyo mahaba-haba na ito. Ang kanyang head structure, mas malaki na. Yan, ang kulay mga kabigote, talagang namulbos na. Yan oh, lalo na kapag nagmolt ito mga kabigote. Yan. Mas magpupulbos pa mga kabigote ang kulay nito. Dahil ito hindi pa nagmomolt at mga sinusubuan ko pa nga mga kabigote. Oh, malaking ibon na, unlike sa Damascene na napakaliit na ibon nun mga kabigote. Kasi yung pansin niya halos parang Buddha na yung size nun eh. Maliit. Ito malaki na mga kabigote. Ang ganda. Yan. So ito yung isa sa project natin bukod sa stencil, yan, ice. So ang target natin ay T-check, pero titingnan natin, sisilipin natin yung dalawang inakay ano, sa mga susunod na panahon kung may magkakaroon din ng, ng T-check. Kasi yung isa nating T-check mga kabigote na Cecil ay naka-overfly. Ang ganda pa naman nun mga kabigote, sayang. Nawala. Pero itong ice natin, okay na oh. Yan.
Yan mga kabigote, yung parent nung ice natin, ano, yung parents, papakita ko rin sa inyo, ito medyo malaking ibon na. So isang blue. O, kita nyo naman yung tuka, hindi pa natin nakukuha yung target nating racing form, pero banda-banda riyan mga kabigote. Pero yung kanyang uh, mata mga kabigote, yan, kita nyo naman, ano? O, maganda-ganda na. So kung makikita nyo mga kabigote, medyo nagbo-blue pa, ano, hindi pa ganun ka pale gray ang kanyang leeg. Kasi nga ito ay F one pa lang mga kabigote. First generation pa lang ito. Yan. Ito yung tatay nila. Magandang ibon na rin to. Malaki na rin mga kabigote, oh. Maganda ng size. Yan. Ngayon mga kabigote, kukunin natin yung isa nating, uh, yung kapares niya na kapatid niya pero hindi sila nestmate. Magkaiba silang clutch. Ayan. So mga kabigote, ari yung nanay. O, kita nyo naman isang T-check na F one ice. Ayan, yan, dyan tayo nagsisimula mga kabigote. Kita nyo yung kanyang uh, leg mga kabigote. Yung head niya, yan, medyo nagpe-pale gray na. Pero makikita pa rin natin na mayroong makikintab na. Yan, parang green-green na yan kapag tinatamaan ng uh, liwanag. Ano? So yung ice kasi pale gray talaga yung dito nun eh. Ito kasi first generation pa lang. Hindi, uh, hindi pa ganun kaganda yung salin ng pagiging ice. Yan. Pero kapag, yan, kita ninyo mga kabigote, ang ganda ng kanyang forma. Uh, body structure mga kabigote, pang race na talaga mga kabigote. Yan. Yan yung ginagamit natin ngayon T-check. Kasi yung damasin natin ay padala na, na natin kay Tol Miraculop. Ginagamit na niya para do sa kanyang ice uh, Homer program naman. Tayo naman kasi racing program. Ano? Ang ganda mga kabigote, oh. Ngayon mga kabigote, ito may inakay na uli. Panibago, dalawa. Ngayon, uh, susubukan nating hulaan mga kabigote kung ano yung mga magiging kulay ng mga inakay na rin, kung makakapagpalabas ba rin ng T-check doon o kung may T-check ba doon sa dalawang inakay. Yan. So mga kabigote, kukunin ko yung dalawang bagong inakay. Ayan, sorry na mga kabigote, hawak ko na yung dalawa na panibago nilang inakay. Okay, so itong una, itong isa, nakita natin mga kabigote, yung beak nila hindi pa rin ganun kahaba, pero okay na rin yan kasi hindi na siya katulad ng Damasen na napakaikli. Ang Damasen kasi kapag inakay pa lang, yan, dun sa size ng ilong nila hanggang dun lang yung tuka eh. Ito mga kabigote, batay sa tuka, uh, blue bar, <laughs> mukhang bar itong isa or check. Ano, maalin doon sa dalawa. Kasi medyo nagda-dark eh. Meron siyang uh, line sa beak, pero yung surface mga kabigote nag-black. Kaya malamang ito ay check. Pero itong isa mga kabigote, ito na. Yan oh. Mas mahaba na ang tuka nito mga kabigote. At saka dark na dark yung beak. Indication mga kabigote na ito isang T-check. Hindi ito magiging bar mga kabigote. Yan, T-check ito. Ngayon, kapag ito yung T-check nga, aalagaan na natin mga kabigote. Hindi na muna natin naalpasan at gawa na nag-overfly. <laughs> Ari mga kabigote, T-check to. Ayan, may palabas na ulit tayong T-check ngayon. Ah, abangan nyo mga kabigote ha. T-check to. Ayan, dalawa, bago. Healthy mga kabigote. Ang galing magsubo mga kabigote nung kanilang mga parents. Ano? Dalawang panibagong ice project. Yee! Ayan, aabangan nyo ito mga kabigote. So ayun lamang mga kabigote ang update ngayon dito sa aking uh, loft. Naway nag-enjoy kayo. Ayan, marami tayong mga update sa mga susunod na araw kasi may mga ilang panibagong inakay pa uli at saka yung isa nating project na stencil ay meron ng uh, may crack na yung itlog. Then titingnan natin kapag humaba yung tuka nun mga kabigote, yun na yung hinihintay talaga natin na stencil uh, pigeon racing form. Ano mga kabigote? Yan. Kita nyo naman mga kabigote, yun, nasa likod ko. Si Bettina at saka si Adam, ayun. Parehas na mga racing form na silang dalawa. Kaso nga lang yung kulay wala pang hindi pa uh, na, wala pa doon kasi nasa uh, later generation pa sila. Ibig sabihin nasa mababang generation pa pala sila. Ayun. Mga kabigote, maraming salamat at nawa ay patuloy ang inyong suporta sa aking YouTube channel and we see you next video. Bye! Mwah!